Sa edad na twenty-three, si Ryan James Bacalla ay naging inspirasyon sa maraming kabataan, lalo na sa L G B T Q plus community. Siya ay tahasang naghayag ng kanyang kasarian bilang gay, isang hakbang na humubog sa kanyang karakter at pakikipagsapalaran sa buhay. Ating alamin ang kwento ng kanyang buhay at ang kanyang pamumukadkad patungo sa pagiging isang ganap na dalaga. The Philippines Showbiz List presents Ang Pagdadalaga ni Ryan James Bacalla ng P B B. A Young Gay Dreamer from Cebu. Si Ryan ay pinanganak noong April nine, two thousand one at lumaki sa magandang isla ng Cebu. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho sa Saudi Arabia upang masuportahan ang kanilang pamilya, samantalang ang kanyang ina ay isang may bahay. Siya ay pang-apat sa limang magkakapatid. May dalawang nakakatandang kapatid na babae, isang nakakatandang kapatid na lalaki at isang nakababatang kapatid na lalaki. Isa sa mga kinikilala kay Ryan ay ang kanyang talento sa pagsayaw. Siya ay isang masigasig na mananayaw ng Sinulog, isang tradisyonal na estilo ng sayaw sa Cebu na ipinagdiriwang tuwing Sinulog Festival. Bata pa lamang ay alam na ni Ryan na siya ay naiiba. Bagamat tinutolerate ng pamilya ang kanyang kasarian, hindi pa nila ito noon lubusang natatanggap. Mula umpisa ay naroon na ang pagyakap ni Ryan sa kanyang tunay na sexualidad at hindi nangiming ipagmalaki ito. Katunayan bilang isang teen housemate sa Pinoy Big Brother seven three seven noong twenty fifteen, siya ang kauna-unahang lantad na gay teenager na pumasok sa Big Brother House, isang makasaysayang pangyayari sa naturang programa. Nakilala si Ryan bilang The Kid Sunshine of Cebu dahil sa kanyang masayahin at masiglang personalidad. Sa loob ng bahay, madalas siyang magbiro tungkol sa kanyang tangkad. Sinasabing mukha siyang siyam na taong gulang kumpara sa kanyang mga kapwa housemate. Si Ryan ay kilala din sa kanyang pagiging bubbly at vibrant at mas komportable siya sa pakikipagkaibigan sa mga babae. Sa simula, medyo mailap siya sa kanyang mga kapwa lalaking teen housemates dahil inakala niyang hindi siya matatanggap ng mga ito dahil siya'y bakla. Subalit kalaunan ay nagawa niya makabuo ng pagkakaibigan sa kanila. Sa loob ng bahay ni Kuya, naging tanyag siya sa kanyang pagiging outspoken at sa kakaibang estilo. Madalas siya nagbibigay ng aliw sa kanyang mga housemates at sa mga manonood. Ang pagiging totoo ni Ryan sa sarili ay agad na nakuha ang atensyon ng marami. Ngunit hindi niya ipinakita ang lahat ng aspeto ng kanyang sarili sa loob ng Big Brother House. Ryan's Beautiful Transformation.
Mula sa pagiging isang masayahin at energetic na teen housemate sa loob ng bahay ni Kuya, si Ryan ay naging isang individual na mas malapit sa kanyang tunay na sarili. Ilang buwan matapos ang paglabas sa reality show, ginulat niya ang publiko nang dumaan siya sa isang kahanga-hangang transformation. Nang pumasok siya sa bahay ni Kuya, taglay niya ang kanyang gupit panlalaki. Ngunit pagkatapos ng programa, unti-unti siyang nagbago, nagpahaba ng buhok at nagsimulang magsuot ng damit pambabae. Naging malaking bahagi ng buhay ni Ryan ang social media. Dito, unti-unti niyang ipinakita ang kanyang transformation. Sa simula, simpleng pagbabago lamang sa estilo ng kanyang pananamit at hairstyle ang napansin ng mga tao. Subalit sa paglipas ng panahon, naging malinaw na siya ay nasa proseso ng pagyakap sa kanyang tunay na identity. Noong October twenty eighteen, isang Facebook user ang nagbahagi ng post na nagdodokumento ng transformation ni Ryan mula sa pagiging teen housemate hanggang sa kasalukuyang estado niya. Ang post na ito ay mabilis na kumalat sa social media at napansin mismo ni Ryan at nagpasalamat. Kasunod nito ay nagbigay siya ng update sa kanyang buhay. Isa sa mga pinakamalaking pagbabago sa buhay ni Ryan ay ang kanyang desisyon na maging mas pribado. Bagamat masaya siya sa atensyon na ibinibigay sa kanya ng mga tagahanga, mas pinili niyang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang pamilya. Ang desisyon niya na mag-aral sa Southwestern University ay patunay ng kanyang kagustuhang pagtuunan ng pansin ang kanyang edukasyon at personal na paglago. Sa kabila ng mga pagbabago, nananatili pa rin ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Marami ang humahanga sa katapangan at sa determinasyon ni Ryan na maging totoo sa sarili. Sa mga pagkakataong nagbabahagi siya ng update sa social media, laging puno ng positibong komento at suporta mula sa kanyang mga followers. Ang transformation ni Ryan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagbabago. Ito ay isang simbolo ng kanyang paglalakbay bilang isang nilalang na bahagi ng bahaghari. Ryan's Beautiful Struggles. Sa isang maikling panayam noong November twenty eighteen, ibinahagi ni Ryan ang kanyang karanasan sa pagiging viral at ang mga hamon na kanyang hinarap sa kanyang personal na buhay. Saad niya na labis siyang na-shock sa pagdami ng atensyon mula sa mga netizens nang biglang maging usap-usapan ang kanyang before and after photos. Isang araw daw, bigla siyang ginising ng ingay ng kanyang cellphone at doon niya nalaman na nabanggit siya sa isang viral post. Ipinahayag ni Ryan na bago pa man siya maging kilala sa publiko, matagal na siyang pinag-usapan at nabuli dahil sa kanyang sexualidad. Ito raw ang isa sa mga hamon na kanyang kinaharap bago pa man sumali sa Pinoy Big Brother.
Sa kabila nito, binanggit niya na kahit sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang nakakaranas ng diskriminasyon mula sa iba't ibang tao. Bagamat may mga negatibong komento at pambabash na kanyang natanggap, iginiit ni Ryan na naging matatag siya sa kabila ng mga ito. Sa kanyang pananaw, habang mas pinapansin at kinaiinisan siya ng iba, mas lalo lang daw nilang pinapahirapan ang kanilang mga sarili sa kanilang galit. Sa halip na maapektuhan, ginagawa ni Ryan na katatawanan ang mga negatibong komento upang hindi ito makaapekto sa kanyang emosyon. Pinapakita niya ang pagiging bukas at walang takot sa pagiging bakla na anya'y pinagkalooban ng lakas ng isang lalaki at ang sensitibidad ng isang babae. Sa kanyang mga payo sa mga kapwa niya dumaranas ng parehong sitwasyon, hinikayat niya ang mga ito na maging matatag at gamitin ang kanilang lakas upang harapin na makabuluhan ang mga basher. Dagdag pa ni Ryan, mahalaga ring makinig at magkaroon ng empatiya sa sarili upang matugunan ang anxiety na maaaring dulot ng mga bullying na ito. Pinapakita ni Ryan ang kahalagahan ng pagiging tapat sa sarili at pagtanggap sa kanyang pagkakakilanlan na nagbibigay inspirasyon at gabay sa iba na nagsisikap harapin ang mga hamon ng diskriminasyon at pambubuli sa lipunan. Ipinapahayag din niya ang kanyang paniniwala na ang pagiging bukas at tapat sa sarili ay mahalaga upang makamit ang tunay na kalayaan mula sa mga negatibong opinyon ng iba. Binanggit niya sa kabila ng mga pagsubok na kanyang hinarap, tuloy pa rin ang kanyang paglalakbay tungo sa pagpapakita ng pagmamahal at pagtanggap sa sarili. Idinagdag ni Ryan na sa kanyang palagay, ang bawat individual ay may kakayahan na baguhin ang mga negatibong komento sa isang oportunidad para sa pag-unlad at pagbabago. Pinapalakas niya ang mga taong nakakaranas ng pambubuli na huwag magpadala sa mga ito at gamitin ang kanilang boses upang lumaban para sa kanilang mga karapatan at dignidad. Sa pagtatapos ng panayam, hinikayat ni Ryan ang lahat na maging bukas sa pagtanggap ng kanilang sarili at ng kanilang kapwa. Sa kanyang mga salita, ipinakita niyang ang pagiging tapat sa ating mga sarili ay siyang susi sa tunay na kalayaan at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng lipunan. Ryan is now living the dream of being a lady. Sa kanyang paglalakbay tungo sa pagiging isang transgender na babae, si Ryan ay kilala na ngayon bilang si Ryan. Siya ay isang halimbawa ng pag-usbong at pagkakaroon ng tapang na tanggapin at ipahayag ang tunay na pagkakakilanlan. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng pangalan o pisikal na pagbabago, kundi ang paghahanap at pagtanggap sa sarili sa kabila ng mga hamon at pangunawa ng lipunan. Bilang kinatawan ng Barangay Labangon sa Cebu City sa Queen of Cebu City Pride twenty twenty-four, si Ryan ay nagdadala ng simbolismo ng pagiging matapang at pagkakaroon ng boses para sa L G B T Q plus community.
Ang kanyang partisipasyon ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagtanggap at pagmamahal sa sarili, pati na rin sa pagbibigay inspirasyon sa iba na lumaban para sa kanilang karapatan at pagkakakilanlan. Sa bawat hakbang na ginagawa ni Ryan patungo sa kanyang pagkatao bilang isang babae, ang kwento niya ay nagiging isang paalala na ang pagiging totoo sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng pagiging masaya at matagumpay. Hindi lamang siya nagbago sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa kanyang pananaw at pagtanggap sa mundo. Si Ryan ay hindi lamang isang kalahok sa patimpalak, kundi isang simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa mga individual na naglalakbay tungo sa pagtanggap at pagmamahal sa kanilang sarili sa kabila ng anumang pagsubok na kanilang hinaharap. Ang kanyang pagiging tapat sa kanyang pagkakakilanlan ay nagpapakita ng lakas at determinasyon na dapat tularan at ipagmalaki. Kaugnay nito, bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pride Month ngayong Hunyo, sa pamamagitan ng isang Facebook post, nagbalik tanaw si Ryan sa kanyang P B B journey. May siyam na taon na ang nakalilipas. Hindi umano siya tanggap noon bilang bakla, ngunit hindi siya nagpatinag hanggang siya ay maging ganap ng babae ngayon. Gayunpaman, mananatili pa rin daw siyang Kid Sunshine ng Cebu. Pagkatapos niya, I was once a gay, not totally accepted by my family, and years forward, I've blossomed into a lady that I am now today. A lot has changed since then, but one thing is for sure, I'll forever be your Kid Sunshine ng Cebu.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!